Good morning guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa Sebastian Pond. Dito po yan sa may Kaluong 1, Valenzuela City. At tayo po ay magtitilapia ngayon. Last week nandito po ako at tinry natin na magtilapia at pinwenas naman tayo. So try natin uli ngayon. Re-rest back tayo. Tingnan natin kung makakahuli tayo ng tilapia uli ngayong araw. So pakararating lang po natin. Medyo tinanghali tayo. At magse-set up lamang ako. At pagkatapos po ay pupukol na tayo. Alright? Okay guys, ayan. Nilabas ko lang yung mga gagamitin ko. Siyempre, yung ating fishing reels. At yung ating fishing rod. At yung ating setup. Ito po yung ating setup na gagamitin. Ayan, ang tawag po dyan, T-rig. Ayan, T-rig po ang gagamitin ko na setup. At siyempre, yung ating pabigat at yung ating feed. Ayan, magse-setup lamang po ako. At pagkatapos ko pong mag-set up, ura-urada, pupukol na tayo. Siyempre, may baon tayong monay ng ating ipapain sa ating pagtitilapia. Okay, ayan, mag-set up ko lamang po ito at mag-i-start na ako. Okay guys, set up muna ako para makapukol na tayo. Kalmado pa ang tubig. Mamaya po, mahangin na. Mabilis ang set up lang ang gagawin natin. Alright. Okay. Ilulusot ko lang ho itong tali sa mga ringgay. Pagkatapos, ilalagay na natin yung setup. Medyo maliliit ang butas dito. Hindi ringgay ng pagiging ko kasi ultralight ang gamit.
Alright. Subukan ko na mabigat-bigat. Okay, itutok ko lang mo yung ating pabigat. Tapos ulit itong sinker. Ito naman beads na maliit. Ayan. Okay, ayan na. Ayan na ho sila. Ayan, kasama na sila. Pagkatapos niyan, yung ating setup. Ayan, bubuhol ko lang ho ito. At pagkatapos ay ready to go na tayo. Okay. Alright, ayan po. Nabuhol na natin. Hahatakin na lang ho yan. Ayan, para mag-lock yung buhol. Alright. Ayan na, kung mapupunan nyo. Ayan, nakabuhol na siya. Puputulin na lang natin yung excess. Gamit ang ating nail cutter. Alright. Ayan po. Nakaset up na tayo. At ready to go na. Okay. Para pagkahilagis natin yung sumabit. Ako, binabasa ko yung tali. Kaya babagay lang natin yung tali para pagkahilagis natin mamaya, hindi pigil. Okay, we're ready to go.
Okay. Ito ilalagay natin ang huli. Tignan natin kung may maidadaman tayo ngayon. Sana huwag naman tayo mabokya. Pain muna. Alright. Pipititin lang mo yun. Okay. Tapos yan, lalagyan na natin yung ating hook. Lang mo konti. Oh. Kaya huwag masyadong malaki. Minsan pag sobrang laki eh, niluluwa ng isda. Eh.